Ariel, ano itong pinasok mo? Chong, wala na akong magagawa. Nasubo na ako dito. Malaki ang kitaan dito, Chong. Hindi mo kailangang ibenta ang sarili mo, ang katawan mo, para lang mabuhay. Mali yan, Ariel. Kahit na mamatay tayo sa gutom, huwag ka lang makagawa ng ganyan. Wala namang mawawala sa akin eh. Hindi naman ako babae. Lalaki naman ako. Pakiusap, Ariel. Tigil mo na yan. Kailangan natin mabuhay, Chong. Hindi tayo pwedeng ganito na lamang maghirap habang buhay. Dapat may katapusan din to. Sawang-sawa na ako sa hirap. Sawang-sawa na ako sa isang kahit isang tuka. Ano lang sasabihin sa akin ng iyong inay na pinabayaan kita? Nagkasakit lang ako kaya ako natigil sa trabaho. Pero makakabalik din agad ako. Huwag kayong mag-alala, Chong. Sa umpisa lang to. Stepping stone. Makakaahon tayo dito. Makakaahon tayo sa kilalalagyan natin. Ayoko na ng isang kahig isang tuka na sasahod ng minimum. Magpapakahirap sa trabaho ng 8 oras. Tapos, hindi sapat ang kita. Ayoko na ng ganun, Chong. Ayoko na. Paggaling ko, makakabalik na ako sa trabaho. Di baling maliit ang kita, Ariel. Basta nabubuhay ng marangal. Wala kang kasalanan, Chong. Desisyon ko to. At ngayon, Chong, talagang makakaahon na tayo. Ngayong araw na to, dadating na siya. Ang mag-aahon sa atin sa kahirapan. Anong ibig mo sabihin, Ariel? Sinong dadating? Pupunta kami ng Amerika. Huwag kang mag-alala. Pag nandun na ako, kukunin kita. Magpapakasal kami doon.
Dadating na siya ngayon. Malapit na siya. Makikilala mo siya, Chong. Parang narito na siya, Chong. Sandali lang. Ikaw? Antonio? Narciso?
Lalong hindi ako papayag, Ariel, na magpagamit ka lalo sa lalaking to. Huwag, Ariel, hindi pwede.
Chong, bakit? Anong ibig mong sabihin?
Dahil siya ang tunay mong ama.
Siya ang ama ko?
Yung taong gumagamit sa akin. Sadyang ama ko. Ha? Anak ko si Ariel? Oo, Antonio. Anak mo siya ni Criselda. Anong nangyari, Antonio? Ginamit mo sarili mong anak. Ginawa mo para usan. Anong ginawa mo, Antonio? Ba't nagkaganyan ka?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Ngayon alam ko na kung bakit ka iniwan ni Criselda. Malinaw na ngayon. Pero pasalamat ka sa kapatid ko. Hindi ka niya sinaraan sa akin. Hindi niya sinabi lahat ng mga ginawa mo. Ngayon, anong naging kapalit? Sarili mong anak, napapay mo. Ariel, para ka hindi tuluyang mahulog sa kasalanan. At ikaw rin, Antonio. Itigil niyo na to. Umalis ka na, Antonio. Umalis ka na.